Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong December twenty-seven, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, twelve pa rin po tayo dito. twenty-seven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At isimplify muna natin sila. one plus two is three, two plus seven is nine, at two plus four is six. Ayan, sa bandang gitna rin po, add lang natin. three plus nine is twelve. Uh, two plus, uh, nine plus six is fifteen. Ayan mga idol. At sa bandang baba din po, twelve plus fifteen is twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-seven. At sa kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan. Add lang natin o combine lang natin yung tatlong numero natin dito. three plus nine is three plus nine plus six is eighteen. Ayan mga idol, ito yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. eighteen, twenty-seven or twenty-seven, eighteen. Ayan mga idol, at dahil two digits din po sila, simplify lang muna natin para bago po natin yan isumada, para madagdagan po yung mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa eighteen, one plus eight is nine. Ayan, nine. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Same lang po sila ng sumada, kaya isa lang po yung makukuha ulit nating numero dito. Ito lang pong nine at yan lang din po ang isusumada natin. At ayan, isumada muna natin ang nine. Ayan, kahit alin po dito sa dalawang ito ang mauna, pwede, pwede po, twenty-seven o kaya eighteen. Ayan, unahin natin ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At itong twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At pwede rin dyan yung thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang numero sa ating sumada para po ngayong uh, December twenty-seven. Meron tayong apat na numero dito. Pero ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang natin. Pipili pa rin po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Yan, rumble lang po natin yung mga numero natin. And sa ating sample naman, kinuha natin yung thirty-six, thirty-six and eighteen.
Then nine and twenty-seven. At twenty-seven at eighteen. Ayan mga idol, ito po yung mga kombinasyon po natin, mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong December twenty-seven. Meron tayong trenta y sais eighteen, nine twenty-seven at twenty-seven eighteen. Ayan mga idol, kung sa mga sample natin yan, kung nagustuhan nyo po ay pwedeng pwede rin pong matayan po natin o kaya naman makakuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin na mga kombinasyon. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.